kay uh, uh, Sarah at saka kay ano, paki-walk through nyo nga kami paano niluluto yung bidding. Uh, with your indulgence, huh, Senator J.B. Para lang ma-educate tayo paano yung, sino ba yung taker, sino ba yung negotiator, Ay, may mga, uh, may mga ano yan, eh, may mga nomenclature. Paki-educate nyo nga kami, baka matuto kami. Uh, Your Honor, kadalasan po pag lumulusog po kami sa mga teritoryo ng bawat DPWH, kadalasan po may mga negotiator na po kaagad na nakaharang. Tapos ang gagawin po nila, bago ka po makapag-drop ng bidding, kailangan ipasilip mo sa kanila yung mga financial documents nyo. Dahil pag hindi po, uh, di ka po nila o di ka po punitan ng mga dokumento, pipilasan, babuwasan. Kasi po, may appointed taker na po sila. Kaya minsan po, tatanungin kanila, ano to, laban or makikisama or ano po, mananahod. So pag sinabing manunahod or makikisama, eh, hindi ka po nila pipilasan. At kasama ka pa dun sa share na hatian ng percentage po. So, yung sahod, mabibigyan nyo. Magpapatalo yun, pero may, meron na siyang kita. Opo, pero kailangan po, ipakita nyo po muna sa umpisa yung kanyang financial documents po. Pero pag susugod ka naman po, yung laban po ang gagawin mo, tatakutin mo sila. So, ang mangyari po, ang i-disqualified ka po nila kaagad. At pag nanalo ka naman po, ang mangyayari naman po ay tatawagan ka po ng negotiator o di kaya minsan po tatawagan ka na po ng district ano ng district engineer po pakikiusapan ka po para umatras po or pag hindi po talagang mahihirapan ka talaga sa implementation di ka rin po mananalo hmm. uh, okay lang po yung honor kung basahin ko la lang po itong step by step. Okay, yeah? sige. Para oh. lang malaman din ng... Andito si Secretary Bruno, para ma... Tsaka si Yusek Cabral maski wala na sila. At least, malaman lang nila kung paano kayo, paano nagmamagic sa baba ba. Di ba? Ah, yes po, Your Honor. It, it, may be too late in the day, pero nothing's too late. Di ba, Secretary, no? Your, Your Honor, partner rin po ito ng affidavit ko. Okay lang po, basahin ko po. Uh, sa nasalihan po namin mga public bidding, may dalawa o tatlong, ah, may mga sumasali para sa mga, oh, sorry. Ang share na tinutukoy ko ay kumakatawan sa malit na porsyento o pera na binibigay ng takers. Takers po ang nagbibigay noon para sa mga ano po, mga negotiator at saka sa mga bids and award committee. Ito ay kumakatawan sa bayad para sa pagsali at pagpapatalo ng ibang qualified na contractor sa mga bidding. Umaatras po yung mga bidders kasi po hindi naman talaga sila mananalo kahit anong gawin nila. Kinagawa ito upang magmukhang lehitimo ang nagiging proseso ng pagkuha ng project. Kung mapapansin ng mga mababatas, makikita na halos dikit-dikit lamang ang presyo ng mga bid amount ng mga sumasali sa, sa rig bidding at peking bidding na ito. Bago pa man magsimula ang dropping ng bids at opening na, at opening na madalas ay naka-live stream sa YouTube at ala, ay alam na ng mga contractors kung sino ang nakatagdang manalo. Kung biglang mag-dive o biglang ang uh, pagbaba ng presyo sa kanilang bid na isunumite upang maging lowest calculated bid ay kadalasan dinidisqualify ito ng back gamit ang ilang proseso upang maibigay pa din sa taker ang project. Isa sa mga proseso ay ang pagpupunit sa dokumento o pagsulat sa mga pahina ng bidding documents upang madeklara itong non-compliant at tuluyan ng hindi makonsidera sa proyekto. Ilang beses namin sinubukan labanan ang prosesong ito sa pamamagitan ng pag-report at pagpapadyari sa mga tiwaling kawani ng gobyerno, ngunit hindi lahat ay nadadala, di, nadadala dito. Mayroon akong mga naitagong newspaper clips na ako mismo ang nagkwento at naglahad ng mga kalokohang ginagawa ng DPWH, subalit so hindi sila natitinag dito at patuloy pa din kaming dinidisqualify sa bidding. Naisip ko noon na kung magpapatuloy ang ganitong sistema, ay hindi ako kailanman magkakaroon ng kahit anong proyekto dahil sa lantarang pandaraya na ginagawa ng mga kawani ng gobyerno. Ang taker, ang taker ng proyekto naman ay ang mga may-ari ng project. Sila ay mayroon ng mga nakausap sa loob na Bids Award Committee o ang mga BAC upang makasiguro, nasa, makasigurado na sa kanila mapupunta ang project. Maaring nabili na nila ang proyekto mula sa congressman at iniintay na lang na lumabas ang resulta ng bidding na isinasagawa. Sa madaling salita, nakaset na o nakaayos na sila, na sila ang mananalo at makahakuha ng mga proyekto. Teka, ang taker lang. ang siyang may-ari ng... Yung sinasabi, nabagip yung congressman, may personal knowledge ka rito na tukol sa mga participation ng mga congressman o mambabatas sa, sa bidding pa lang? Uh, ah, kadalasan po, Your Honor, sinasabi po ng negotiator na kung sino yung ah, nakakasakop na distrito. Okay. Sige, please proceed. Sa madaling salita, nakaset na at nakaayos na, sila ang mananalo at makakakuha ng mga proyekto. Ang taker ang siyang may-ari ng project dahil nabili na nila ito sa mga, sa, may, sa mga may interest o may hawak sa mga lugar na kung saan gagawin ang mga proyekto. Sila din ang nagbibigay ng share sa mga contractor na nais sumali sa bidding. Sa ilang best naming nakasali ay at, at, nanalo ng bidding, ay ilang best din kaming tinutulungan ng back upang ayusin ang aming mga papeles. Lalo na kung dapat ay ma-disqualify kami dahil sa pagkakamali sa aming mga dokumentong isinusumite. Nag-iiba-iba lamang kung sino ang taker, negotiator, royalty, backup, player, at iba pang terms na ginagamit sa bidding. Ang nananalo sa bidding, ang nananalo sa bidding-bidding na ito ay ang mga ay ang mga may kapit sa mga matataas na opisyal. Ang negotiator naman ang nag-aayos sa mga gustong sumali sa araw mismo ng bidding. Sila ay kadalasang tao ng taker o di kaya ay membro ng back upang makasigurong kontrolado nila ang magiging flow ng bidding pati na din ang magiging resulta nito. Ang royalty naman ang ang mga taong nanghihiram ng lisensya. Sa kalakarang ito, ang totoong gumagawa ng proyekto ay ang mga contractor na walang sapat na kapasidad upang makasali sa public bidding. Depende sa pag-uusap kung magkano ang royalty fee, pero kadalasan ay nasa 3 to 5 percent. Ito ng project na napupunta sa may-ari ng lisensya na hinihiram nila. Ang player naman ay sumasali, la, sumasali lamang sa mga bidding, sila ay qualified sa proyekto upang magbigay daan sa taker na nagpauna na or bumili ng or bumili ng project sa mga congressman. Kapalit nito ay tinatawag na share na agad agarang nakukuha ng player upang magpatalo sa project at magmukhang lehitimo ang bidding o para magmukha siyang competitive bidding na naayon sa batas. Ang share ay kadalasang 1 is the 1 or 1,000 per 1 million depende sa naaprubahang budget ng kontrata. Ang obligasyon ay ang pera na binibigay ng mga contractors sa bawat kawani ng gobyerno at tao na involved sa proyekto. Ganito ang karamihan sa nagiging proseso na tinatawag nilang bidding sa DPWH kung saan usually ay negotiated na or may nag na at may nakatalaga na, na nang dapat makakuha ng proyekto. Sa so, umpisa pa lamang ay rig na ang bidding dahil hindi pa nagsisimula ang pinakabiding ay may nakabili na ng proyekto o may mga nakatakda ng manalo. Kadalasan, upang makakuha, na, makakuha ng proyekto ang mga contractor ay nagbibigay ng mga advances sa mga politiko upang ma-reserve ang isang proyekto at siguradong sa kanila mapupunta dahil hawak ng mga politiko kadalasan ang mga tao sa Bids and Award Committee. Ito ang mga sinasabi nilang SOP. Sa araw ng bidding ay meron ding nag-aayos sa mga sasali na tinatawag na negotiator upang makontrol kung sino lamang ang bibili ng bidding, bidding documents at kung sino lang ang makakuha at makakabili ng bidding documents, sila lang ang pinapayagang sumali sa public bidding. Nagawa-gawa lang para magmukhang lehitimo. Ang ibang qualified na contractor ay madalas na hindi na at binibigyan ng tinatawag na share o porsyento ito ay nagagana sa taker o ang nakatakdang manalo sa bidding para may-award sa, may sa kanila ang project. Ang halaga ng isang share ay nakadepende sa presyo ng project na naaayon sa dokumentong galing sa DPWH. Ang halaga ng share na nakukuha ng mga contractors na sumasali ay pumapatak sa 1 to 3 percent base sa total na presyo ng proyekto. Ibig sabihin... Excuse ko lang uh, ilang 1 to 3 percent yon yung binibigyan ng share? ah uh, kadalasan po, kung ilan po yung sumali De, sa... Ilan yon Karaniwan? Average? Number of participants sa bidding? ah uh, depende po sa dami ng sumali. Kapag De, masyado pong sumali... karaniwan yung on the average, ilan yung sumasali? ah uh, kadalasan po, pinipigil na lang sila na hanggang 10 lang dapat sumali. So, na to 3 percent? hindi po. Bali, yung 3% po, hati-hati na lang hati -hati po yung lahat na. lahat ng contractor okay, thank doon. You. Basis sa total na presyo ng proyekto, ibig sabihin dito pa lang ay may nababawasan na agad na pinaka-operational budget ng taker. Kung susubukan naman namin hindi sumali sa kanilang gustong gawin at susubukan namin nasumunod sa tamang proseso, ay pinapunitan nila ang aming mga dokumento pang, pang bid para ma-disqualified o ma classify bilang non-compliant kami agad. At hindi na ikinukonsidera ang mga dokumento para sa bidding process sa ganitong sitwasyon ay wala din kaming matatanggap na ganitong, na ganitong dahil hindi kami nakisama sa gustong mangyari ng mga taker o tinat